Galing U P L B, Galing U P L B, Galing U P L B.
At nagbabalik po ang Galing U P L B dito pa rin yan sa Radyo D Z L B, ang tinig ng kaunlaran, tumatambay every Fridays three P M live via, via Facebook and YouTube at sa ating twenty-four seven Zeno Radio app. I-search lamang po ang Radyo D Z L B. At i-follow din kayo at mag-subscribe sa atin pong Instagram at X, no, para sa mga updates sa mga programa ng Radyo D Z L B. At ngayon nga po, may nakikita po kayong nasa harapan ng, uh, ng screen. Oh, bawal uminom sa studio, pero syempre dahil gusto nating i-promote ang mga produkto at mga technology ng mga nalasing <laughs> sa mga gustong mamaya na uminom dahil nga sa nangyari sa KathNiel, doon talaga napupunta lahat ngayon no, today. But anyway, si Har po kasi affected. So Har, ano bang naramdaman mo nung nabalitaan mo na na makatatanggap ka daw ng ano, ng C N A?
C N A. <laughs> Siyempre yun, masaya ako.
Hindi. Oh.
Pero 'di ba, naka, kaya ba tayo mga naka-black? Ang dami po naka-black sa studio <laughs> ngayong araw.
Mm-mm.
Ayan.
Affected ka ba sa KathNiel breakup?
Um, ewan ko. Kasi may, parang merong mga ibang narrative dun sa, sa kwento.
Wow, ibang narrative, napaka-scholar.
Siyempre, oo.
<laughs> Nung scholarly yung pagkakabanggit pero chismis lang po yun.
Oo. Ibang narrative. <laughs> Ayun. Pero syempre, di ba, kung saan masaya si, wow, <laughs> friend!
Oh. <laughs> Friend lang, ang lakas ng dating, parang ano lang, close na close.
<laughs> Ayan, kaya nagba-brown out sa U P L B eh, kasi kung anong tinututukan natin.
Oo nga. But anyway, ang tutukan natin ngayon ay yung uh, Tuklas U P L B dahil nga ang ating topic at i-present ay technology mismo na gawa ng ating pamantasan.
<laughs> Oo. Mm-mm. At, ah, masarap-sarap nga ito at manamis-namis at ah, syempre para alamin natin kung ano nga ba yung research behind this discovery or this innovation mula sa U P L B ay inimbitahan po natin ang director mismo ng Institute of Food Science and Technology mula sa College of Agriculture and Food Science na si Professor Dennis Marvin O. Santiago. Sir Dennis, welcome po sa Tuklas U P L B. Baka gusto niyo pong bumati sa ating mga viewers.
Uh, magandang hapon po sa ating lahat. So, I'm Dennis Marvin Santiago po from the Institute of Food Science and Technology. So, salamat po sa Galing U P L B for inviting me uh, para po maging resource person ninyo.
Hmm.
Ayan. So, sir, diretso na tayo sa ating, ah, usapan dahil kung oo.
Kala ko diretso na tayo mag-inuman. <laughs>
<laughs> Walang makikarried away sa mga feelings, ha.
Ah, ah.
Ta-, titikim lang tayo nito mamaya. Pero syempre, bago yung tikiman, sir, baka pwede nyo po sa aming ipakilala kung ano itong nakikita natin sa ating screen na mga bote at product.
Mm.
So, yung siguro ito munang mga nasa bottles.
Sige po. So, uh, meron po akong dinala dito na dalawang klase ng uh, produkto. So, una po siguro itong aming purple yam, yung aming purple yam powder. So, this is Actually, in season ngayon, December, January po ang season nitong ating uh, purple yam.
Mm-hmm.
So, most likely, uh, sometime this December hanggang January ay magkakaroon po ng available na produkto nito na for sale po sa aming institute.
Mhm. Mhm.
And then, of course, yung aming pong very popular na mga wines.
Mhm.
So, we have the Bignay, the mango, uh, duhat, at saka po yung ating uh, lipote wine.
Mm-hmm.
So, ito pong mga wines na ito ay medyo seasonal.
Mhm.
So, hindi siya laging available po sa aming institute na para ibenta.
Mhm. Mhm. Okay. Seasonal and limited siya, kumbaga. So, kailangan, ano, ah, makapagsabi din tayo agad.
Yes po.
Pero sir, balikan natin yung unang product na binanggit mo, yung ube powder. Ano po ba siyang, ah, anong klaseng product siya?
Yes po.
And, um, kasi ube, may, may difference ba yun, sir, kapag ube and ubi?
Mm-hmm.
Or bakit siya?
Ah, wala namang difference yung ubi at saka ube. So, depende lang yan kung saan kang ah, probinsya siguro galing.
Ah. Mm-mm.
Ah, pero ah, it is a dehydrated product. So, dahil dehydrated siya, mas mahaba ang kanyang shelf life.
Mhm.
So, mas matagal mo siyang pwedeng i-store at gamitin.
Mm-hmm.
Actually, it's a very popular na pasalubong din kung halimbawa mga u- may uuwi kayong mga kamag-anak from abroad and then they want to bring something going back to
Mhm.
Mm-hmm.
their uh, workplace siguro sa ibang bansa. It's a good uh, product kasi dehydrated, mahaba ang shelf life.
Mhm.
And uh, uh, pwede siyang gamitin o i-apply sa iba-ibang uh, food application.
Mhm. Katulad ng, sir.
So, uh, essentially, uh, po- very popular yung halaya. So, meron
Mhm.
Yes.
ditong instruction kung paano gumawa ng halaya uh, using this uh, instant uh, ube powder.
Oh. May guide pa, no? Oh.
Ah.
So, may guide siya na pwede siyang gamitin for that.
Mm-hmm.
So, kaya niyang gumawa ng dalawang llanera ng ube halaya.
Mhm.
Pero of course, there are some other uh, food products na pwedeng paggamitan niya. Pwede siyang gamitin for baking. So, pag gusto mo gumawa ng ube cake, na natural ang kanyang flavor and color.
Mm.
So, yun yung isang uh, uh, application nito.
Mhm.
Na-try na rin namin siyang gamitin for yogurt. So, may, is- may isang researcher sa aming institute na gumawa nito and nagustuhan ng mga consumer yung kulay and of course yung flavor. And of course, um, isa pa na ginawa din namin through a D O S T uh, Cradle project na in-apply nila ito into certain cakes and uh, ice cream.
Mhm. Mhm.
So may
Mhm.
Wow.
isang uh, company sa Zamboanga na yun yung aming collaborator na sila yung nagma-market ng technology na na-develop using ube powder din.
Mhm. Mhm.
And doon ay uh, they produce it as hindi lamang as a, a normal na cake or ice cream but as a prebiotic uh, product.
Mhm.
So may functional benefit siya.
Mhm.
So basically dahil siya ay purple, yung
Mhm.
Mm-hmm.
kanyang kulay na purple ay dahil doon sa pigment na tinatawag na anthocyanin.
Mhm.
At ito ay may mga health benefits. So kaya hindi lamang siya magpapaganda ng produkto doon sa kulay niya, magbibigay din siya ng health benefit doon sa kakain.
Mm.
Ay, ang mga tao pa naman yun, health conscious, no?
Oo.
May kakilala nga ako, nagpuprutas na ngayon.
Oh, sino kaya <laughs> yun?
May, may nasamid. Ayan. So, oo. Pero sir, magkano, magkano po natin ino-offer itong ube powder dito sa I F S T?
Ah, itong ube powder for this, uh, hundred grams ay eighty pesos.
Mm-hmm. eighty
Okay.
Mm.
pesos.
So yun po yung current na price nito.
Mm-hmm. Okay. And then sir, um dito sa ah, mga products po na ito, may mga um training ba or like ah, capacity building na ine-extend ang ang institute para sa mga interesadong mag-adopt ng mga technology?
Opo, ah, for both, ah, type of products sa aming wine and even sa ube powder, actually marami na kaming na-train na mga different, ah, farmers organization or mga women's group and, ah, senior citizens organization na interesado.
Mm.
And of course, yung ating mga medium, ah, small and, ah, micro, ah, enterprises natin, ah, marami nang na-train.
Mm-hmm.
Actually, dito sa ating T O S, sa ating Technology Hub, ah, one-stop shop, ay maraming mga na-train namin ng mga different, ah, enterprises na nag-, doon sila nagbebenta ng kanilang mga produkto.
Mhm.
Isang example dito ay yung sa, ah, Lopa, ah,
Mhm.
Mm.
Winery na dito lamang yan sa Bay.
Mhm.
At yun actually ang may-ari nun ay former dean ng aming ka-, kolehiyo.
Mm, okay.
So, ah, i- i- ano nila ako, sir, no?
Sa trivia.
Ah, paano po ba yung sistema natin sa mga ganyang klase ng technology? Ah, of course, pinag-uusapan natin hard, no? Nila Maris madalas yung ah, commercialization, yung pagpapatent, et cetera.
Mm.
Pero dito sa case ninyo sa I F S T with regarding sa wines and mga products ninyo, kasi you're saying na tinuturo nyo eh, kinakapacitate nyo.
Mm.
Ibig sabihin ba nun, parang ano ba to? Ah, wala kayong patent na you can say that it's your own, that it's publicly available.
Yes.
If you want to learn about it, ask in training, then kung gusto niyo mag-produce sa inyo, pwedeng pwede, walang problema.
Yes po. Actually, ah, dahil nga ito ay matagal nang, ah, tinetrain namin yung mga different enterprises, ah, para sa amin ito ay public domain na. So hindi,
Okay.
Mhm.
kumbaga it's free for use ng any Filipino na, na gustong magpumasok sa ganitong pagnenegosyo ng pag-produce ng wine or ng ube powder.
Mm-hmm.
Mhm.
At, ah, kung meron lang magtutweak siguro nung proseso, ah, kami siguro sa food science, we have, ah, some innovations din with regards to the process ng paggawa nitong mga produktong ito. Doon sa mga prosesong yon, pwede pa kami mag-apply ng, ah, ng patent or maybe a utility model, not really a patent, because available na itong mga product na ito sa merkado.
Mm. Mm.
At marami na nga kaming na-train sa paggawa nito.
Mm.
So, yun.
Mm, okey. Sir, curious din ako dun sa ube powder. Like, meron, ano ba yung pinanggalingan niyang parang research project before? Bakit ube yung napili natin na gawing product that time?
Hmm. Okay po. So initially, this is just a core, uh, project ng aming institute.
Ng research?
So it's a basic
Mm.
Mm.
project. But
Mm.
Talaga.
eventually, uh, D A B A R funded, uh, one of our projects para doon sa parang commercialization stage na.
Mm.
Paano siya maituturo sa commercial scale and kung paano din siya namin maibebenta sa commercial scale.
Mm. Mm.
So, yun yung isang proyekto na nagbigay sa amin ng opportunity para mas mapalaki yung, pag, yung production ng ating ube powder.
Mm. Oo.
And then, uh, bilang na napag-usapan na natin yung isang product, sir, syempre excited din kami dito sa mga nakabote natin na wine. Ano nga po yung mga products na um, or fruits na pinili natin dito and bakit po sila yung naging choice ng unit?
Okay, so dun sa mga nabanggit ko kanina, with regards to our bignay at saka po yung ating lipote, they are indigenous.
Mm-hmm.
So dito lamang sa ating bansa o uh, native sila dito sa ating bansa, dito sila matatagpuan. Uh, of course, for mango at saka yung duhat, uh, marami ang nag-aakala na ang duhat ay indigenous sa ating bansa, pero actually hindi. It is, it was introduced sa atin noong mga oh, unang panahon pa.
Mm.
Pero dahil din dun sa angking flavor at saka kulay ng duhat, so kaya namin din siya napili. Yung mango naman, of course, it's a very popular uh, fruit sa ating bansa. It's widely distributed sa ating bansa. So, naisipan namin, bakit hindi gumawa ng wine out of this mango? And of course, it will be a representative for the white wine. Kasi yung unang tatlong uh, prutas na nabanggit, uh, duhat, bignay, lipote, they are red wines yung mapuproduce natin.
Okay.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Para naman magkaroon ng uh, white wine, so we we think of uh, mag-produce naman ng ng mango wine. Of course, uh, meron pang ibang mga prutas kaming ginawa na white din, katulad ng passion fruit wine at saka po yung ating uh, guyabano wine.
Mm-hmm.
Ang reason naman doon sa guyabano wine before, kasi nagkaroon ng hype before because of the anti-cancer property ng ng
Healthy-healthyhan tayo.
<laughs>
guyabano. So dahil nagkaroon ng ganong hype, so we also think uh, thought of uh, gumawa din ng wine out of uh, guyabano.
<laughs> True.
So yun yung tatlong white wine namin. Ulitin ko, mango.
Pero Sir Dennis, ganun po ba? Ibig sabihin ba lahat ba ng prutas pwedeng gawin ng wine? Gawing wine?
Ah, uh, yes, pwedeng gawing wine ang lahat ng prutas, lalo na yung mga uh, makukulay na prutas uh,
Oh.
Mm-hmm.
at yung mataas din ang kanyang sugar content. Kasi alam natin sa
Mm-mm.
Mm.
fermentation, uh, yung yeast na, na magfe-ferment ng, para magawang wine, kailangan niya ng sugar to convert to alcohol.
Mm-hmm. Mm-mm.
Okay. Kaya parang dati alam mo lang wine, grapes yung ginagamit. Ngayon, halos ha- lahat na ata ng prutas pwede nang gawin.
Yes.
Kahit nga yung, yun nga, sa I B S naman, honey naman ang ginagamit nila.
Mm. Kasi sugar din yung honey, so kaya din siya i-convert to alcohol.
Mm-mm. So at least ngayon ko lang nalaman yun.
Okay.
So dapat mataas yung sugar ano
Yes po.
Mm-mm.
content. Okay. O Har, parang gusto mo nang tumikim ah.
Okay. So, so hindi, <laughs> hindi kasi yung ano, binanggit ni sir yung mga passion fruit.
<laughs>
So, in total po ba meron, ilan na yung mga prutas na na-develop ng I F S T
Mm-mm.
Sa ngayon, yung mga na-standardize na namin yung proseso, anim.
into wine?
So, yung aming mga prutas na ginagamit for uh, proce- uh, processing ng ating fruit wines.
Anim.
Pero meron pang mga ibang prutas na inaaral namin, katulad kung kilala niyo yung kalumpit, yung hagis, at iba pang mga never heard na mga prutas, pero mga makukulay at may mga health benefits.
Mm-hmm.
So, yun yung aming mga pinipili, mga indigenous fruits na available dito sa ating bansa.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, sir, uh, I'm interested kasi minsan, di ba, of course, yung health benefits and yung gusto natin makapag-develop uh, ng ibang technology. Pero, ika nga ay hindi pa rin maano yung, syempre, yung taste, no?
Mm.
So, paano yung ginagawa niyo doon in terms of research or experiment, no? To, uh, na, na magustuhan, yes, Polly, <laughs> na, na makuha pa rin yung panlasa na gusto ng customer or ng ating mga consumers.
Mm-hmm. Mm.
At the same time, no, developing din to mga new kind of wines.
Okay, so uh, sa amin kasi nagtuturo din kami ng sensory evaluation. So sa sa aming pagpoproseso, laging kasama yon na ano ba yung acceptability nitong mga different fruits na ito in terms of making it into wine.
Mm.
Mhm.
Kasi hindi naman talaga lahat ay magugustuhan agad-agad.
Mm.
So pero with the, uh, the research, uh, kung mag-optimize tayo na kung ano yung amount ng fruit na gagamitin natin, uh, yung taas o baba ng alcohol, at saka yung taas at baba din nung sugar content. Kasi pangkaraniwan sa mga babae, mas gusto nila yung medyo matamis.
Mhm.
Mm.
Pero sa mga lalaki daw, ang mas gusto nila yung medyo dry. So yung kakaunti ang tamis pero more of alcohol.
Mhm.
Talaga ba,
Mhm.
So so yun yung uh, pangkaraniwan na, na description ng uh, hinahanap ng
Chris? <laughs>
Mhm.
mga depende sa sa uh, customer or consumer na pipili ng ating wine. So yun yung mga different uh, parameters na uh, tinututukan namin sa pag-produce namin ng ating mga fruit wines.
Mm. So ito din sir, kung ba magkakaiba din yung parang taste profile nila.
Yes po.
Mm.
Merong mas matamis, merong mas um, dry dito sa inyo.
Yes po. Mm. Katulad actually lang siya ng juice na ang tinitingnan natin dyan is yung sugar to acid ratio. So yung tamis at asim, yung kombinasyon noon, tapos pag naman sa wine, yung sipa naman ng alcohol in
Mhm. Mm. Mm.
Mm.
combination dun sa asim at tamis nila. So yun yung nagbibigay ng kabuuan na flavor ng ating fruit wines.
Mm.
Siguro, siguro Sir Dennis, paano halimbawa we would like, kunyari, o-order sa I F S T,
Oo.
Mm.
um, anong maire-recommend mo halimbawa, like sa mga na-develop na po ninyo, magbigay tayo ng ilan sigurong um, type po ng wine na ginawa ninyo na sabi mo, halimbawa sa case ni Har, <laughs> ayan, medyo ano, uh, young professional ang dating. Ano ba yung mas patok sa kanila or ano ba yung distinct taste niya, ganon?
Oo. Mm.
Okay, uh, I think ang pinaka-popular among the young ones ay yung aming bignay at saka yung mango.
Mm.
Kasi ito yung nagbibigay ng, ayun nga, yung kombinasyon ng refreshing yung asim at uh, uh, tamis niya na patok sa mga kabataan.
Mhm.
Oo.
Mm. And then sa mga alumni natin, sir.
Correct.
Ayan.
Sa alumni natin at lalo na kung kilala nila yung ating lipote tsaka yung duhat, mas yun yung kanilang gusto na, na mga ah, prutas.
<chuckles> Mhm. Mm. Oo. Okay. Ayan. And sensory evaluation
Mm-hmm.
<laughs>
daw kasi yung tawag doon, no, Ate Polly?
Oo, hindi tikim.
<laughs> Ayan. Pero sir, matanong ko din, curious ako kasi gaano ba kadami yung uh, napoproduce na wine and ube powder po ng I F S T kapag um, season na ng ano production
<laughs> Ayan.
Ah, yun yung actually gusto naming ah, i-improve sa aming ah, processing.
talaga? Mm-mm.
Actually, sa ngayon kasi ay talagang mababa lamang yung level ng aming production sa aming institute ah, with regards to our wine and even yung ating ube powder.
Mm-mm.
Kasi nga season season ah, may may seasonality yung ating ano o in seasons lang dapat ah, na namin napu- nakukuha yung mga prutas at itong ah, ube na ito.
Mm-mm. Mm-mm.
So kaya limitado yung aming nagagawa and of, of course yung aming facility hindi naman din siya uh,
Mm-mm.
Pang mass production.
pang mass production.
<laughs> Ah.
Oo.
It we just have the pilot uh, plant scale na
Mm-hmm.
Mm-mm.
production. So that's the reason kung bakit kami ay nagte-train ng mga different enterprises na gustong pumasok sa ganitong pagnenegosyo dahil sila yung ma- magkakaroon ng mas malawa, uh, mas malaking uh, scale ng production at sila din yung gusto naming kumita dito sa mga
Mm-mm.
Mm-mm.
teknolohiyang ito.
Okay. And then, um,
Ayan. Sabi nga ano, Har, o sabi ni ni, ni Limbay Espaldon ng uh, Pahinungod, sa sobra daw sikat ng wine ninyo, lagi daw sila nauubusan ng stock pag bibili na raw sa inyo.
oo.
Hmm.
So, yun nga, kapag bibili po, <laughs> ano, ano, ano ba talaga ang, ano, direction?
Oo, yun na. <laughs> Paano po yun? Pwede ba kami pumunta ng I F S T tapos, nandiyan po ba si Sir Dennis pabili po ng wine?
Ah, actually <laughs>
Pwede po ba yun?
<laughs>
Actually, dahil nga dun sa limitadong capacity ng aming production, so mas ah, ina-advise ko na kumontak muna sa amin Ah,
<laughs> Okay.
Mm-mm.
at kung kung may available na na wine. Pero actually pwede rin kaming mag parang somewhat a contract processing para sa inyo. Ah,
Mm-hmm.
Mm-mm.
ginawa yan ng mga different na government institution na, na, na dito lamang sa loob ng ating ah, U P L B na sila ay nag-provide sa amin ng prutas, tapos pin, uh, pinroseso namin para sa kanila.
Mm.
So pwede naman ganun yung klase ng procurement ah, sa amin.
Ah, okay.
Pero kung talagang gusto mo ng agaran, ah, o kung planado yung iyong pagbili, ah, at least ah, three months before nung iyong need for that ah, fruit wine, ay sabihin niyo na sa amin para ma- mahanda namin yung availability ng inyong
Mm-mm. Mm.
Hmm.
requirement.
Eh, ito na nga, Sir Dennis. Kasi magpapasko, tapos pinopromote natin.
Mm-mm.
Ma- available pa ba? Kasi may balita kami na may namakyaw na ron ng <laughs>
<laughs>
Actually, yun yung
supplies ng
Sino kaya yung namakyaw nun?
medyo malungkot na balita para doon sa mga gusto pang bumili ng ating fruit wines kasi may mga opisina sa ating uh,
Mm-mm. <laughs> May,
Calling the attention of
universidad
may blind item.
the Office of Public Relations.
<laughs>
<laughs> na pinakyaw na yung ating fruit, ah, fruit wine. Nasa fermentation stage pa lang siya, hindi pa namin siya na ibobote, eh nakaalat na ito para sa kanila.
<laughs> Mm-mm. Nabenta na agad.
Naibenta na agad.
Ayun.
O talaga nag-comment nga si Direk.
Oo nga, nag-comment si Sir si Direk Mark Lester Chico.
At na, nakuha na raw po nila ang lahat ng <laughs> supplies.
Ayan. May order. Pero sir, kung Valentine celebration, ayan, sakto lang.
Ayan. Next.
<laughs> Pwede na
Oo,
Pwede pa.
umorder ngayon.
oo, oo. Pwede pang umorder ngayon.
Oh, mag, oh, yung mga magva-Valentines dyan.
O, magsabi na. Ngayon pa lang na. Ano ba yan? After ng breakup, Valentine's agad. Ano ba?
<laughs>
Nang, nang ano ka ba, Carl?
<laughs>
Ayan. O, sige, nag-aaway na sila daw.
Okay. Yes.
Sabi ni Ma'am Lourdes Bantilan mula pa sa uh, Malanday, Marikina. Great idea for wedding giveaways. May gano'n na ba kayo experience, sir?
Mm-mm.
Yes po, actually may mang-, yung mga production namin nung around August uh, uh, hanggang October, pang mga wedding yung ano. So ino-order na sa amin at yun ay uh, ibinibigay namin sa kanila. Pag sila kasi parang first come first serve kasi eh,
Mm.
Hmm.
ang basis namin. Pag na-order na, so kahit na umo-order pa ang O P R ulit sa amin, pero na may nauna na, hindi na namin maibibigay sa kanila.
Oh, tamo? Hmm.
Opo, dapat lose a turn muna para <laughs> ano, give way, give.
Oo. Dapat ganon. Wag ganon.
<laughs>
O kaya naman, maghanap tayo ng ano, ng funding <laughs> agency na magtatayo ng mas malaking uh, production ano, no,
Mm.
Baka kasi o-order sila direct timbay sa Pahinungod eh.
center for I F S T. Oo nga.
O, sila naman daw ang susunod.
Pero actually yan ay uh, as uh, panahon namin as, as administrator ng Institute of Food Science, gusto namin uh, it, it, itaas yung aming level ng production. So yan ay ginagawa namin ng paraan.
Mm-mm.
So
Mm-mm.
Hmm.
kinakausap ko yung mga ibang direktor ng aming kolehiyo, baka yung kanilang mga supply ng o mga puno ng bignay na namumunga is sa amin na nila dalhin yung kanilang mga prutas para mai-proseso
Mm-mm.
Proseso.
namin into wine.
Mm-mm. Para din ano, ma-display natin dun sa ating to sa Technology Hub in One
Mm-mm.
Mm-mm.
Stop Shop.
Yan ang aming goal na mailagay natin dun sa ating T O S.
Oo. Para doon na lang sila mag-aagawa ng bote.
Tama, tama, tama.
Yes, yes.
<laughs>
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 Ayan. At si, uh, yun sir, um, siguro sana lang natin po pwedeng makontak ang I F S T para dito sa ating mga products.
Okay. Okay po. So you can communicate through our email address. So yung pong I F S T dot U P L B at U P dot edu dot P H. So you can also leave a message po sa aming pong uh, Facebook page, uh, U P L B C A P S, Institute of Food Science and Technology. Pero kung gusto nyo po ay tawagan kami.
Ayan.
So uh, hanapin ko lang po ha. Uh, zero nine one nine, eight oh four, eight five two eight. Yan po yung aming official uh, uh, mobile number. Kasi
Isa pa, sir, baka pwede natin banggitin pa yung number.
uh, ito po, uh, zero nine one nine, eight oh four, eight five two eight. Yan po yung aming I F S T uh, mobile number.
Okay.
Para magkaroon lang na idea yung mga ano natin, na mga batchmates natin kasi nakashare to sa network natin ng mga alumni.
Hmm.
Yung costing niya, sir, I mean, yung price range niya, nasa magkano siya?
Okay po, itong ating uh, wines uh, na seven hundred fifty milliliters is three hundred pesos. So I think kumpara po sa mga uh, wine na available sa market, medyo mura siya.
Mm. Yeah. Correct, correct, correct.
Mm-mm.
So, magkano ng range. Oo nga eh. Direct with, ah, sir, binibenta po ng isang libo.
<laughs>
<laughs> Grabe kayo, ginawa niyo ano. But anyway, dahil dyan, Heart, tikman mo na.
Ayan. Oh, so, bakit po ako yung <laughs> magtitikim?
Oo, kasi nga ikaw ang ano, aming ano.
Ayan, si, si Sir R J muna ang magtitikim. Ayan, do the honor, sir.
Okay, it, ito sir ay bignay. So ang bignay ay kailan, si anong season siya?
Yes po. Usually, uh, in season at, at the end of the summers, mga June, July, August, in season ang ating bignay. Although ang bignay ngayon, minsan nawawala na rin ang season.
Ayan.
Siguro because of the climate change, ay humahaba na yung kanyang ano availability.
Saan ba sir tayo madaming? I mean, saan lugar yung madami ang bignay? Talaga? O meron bang sa atin?
Ah, dito sa uh, Calabarzon area, madaming bignay.
Sa atin?
Mm-mm.
Mm. Although I think it's widely uh, distributed sa sa buong Pilipinas, pero mas popular siya dito sa atin sa Calabarzon.
Mm-mm. Sige, so bago sir namin kayo pakawalan, aside from this uh, product sir, meron pa ba kayong iba pang product sa I F S T?
Ah, of course, yung laging available sa T O S is yung ating calamansi juice.
Oh, ayun na lang, yun
Mm-mm.
Ah, ready to drink calamansi juice.
na lang. Pwede rin yun, Limbay. Magkalamansi juice ka muna yung Pasko.
And maybe soon, ipopromote ko na rin, ah, maglalabas na rin kami ng aming passion fruit juice sa ating sa
Wow.
Wow!
ating ah, T O S.
Oo.
And maybe ah, in the future ay magkakaroon na rin ng ating mga jelly variant ng ating ah, kal- ah, passion fruit ah, jelly o kaya yung kombinasyon niya with bignay at saka yung kombinasyon niya with lipote.
Wow. Mm,
Ayun.
So may mga ganung
jelly.
Ang saya.
produkto na pwedeng abangan in the future.
<laughs> Opo, meron na pong live selling sa group chat natin.
Ay, na-order na. Pa, ano na lang, pamay na lang po. <laughs> Na-order na.
Oh, Har, meron ka pa bang ano?
Ayan. At yun na lang po muna siguro sa ngayong hapon, and excited kami na makita pa yung mga future products ng I F S T. Again, wag, wag po kayo masyado magkagulo sa I F S T pag nag-inquire <laughs> kayo sa kanila.
Mm-mm.
Hinay-hinay lang po. And um, again, cong- uh, congratulations dito sa ating mga food products, sir, and thank you very much po sa pagpapaunlak namin, uh, pagpapaunlak sa amin dito sa Tuklas U P L B. Any more message, sir? Baka may mga gusto kayong pasalamatan sa I F S T, sa, uh, sa C A F S, kay Sir Chico.
Ah, okay. Ah, siguro salamat kay Sir Chico at pinakyaw niya yung aming ah, Bignay Wine so for the production ng ngayong ah, December.
<laughs>
So muli, ah, salamat po sa Galing U P L B, sa OVICRE for inviting me as a resource person for this Tuklas U P L B. As, pa- ah, maraming salamat kasi pagkakataon ito na ma-promote ang aming mga teknolohiya mula po sa aming institute at ah, magandang hapon po sa ating po mga taga-panood at taga-pakinig.
Again, thank you very much po. That was Professor Dennis Marvin O. Santiago, from Director from the Institute of Food Science and Technology. And thank you very much. Man muna, Sir R J.
Okay. Ikaw muna, ikaw muna.
<laughs> Ba't ako?
Cheers na lang.
Oh, cheers daw, cheers.
Oh, sige.
Shot po, no?
Magbabalik po ang Galing U P L B at mamaya makasama natin si Chancey. <laughs> Chancey, ito for ano lang po ito, uh, for demo sensory evaluation.
Sensory evaluation. <laughs>
Magbabalik po ang Galing U P L B. Huwag po kayo alis.
Galing U P L B, Galing U P L B, Galing U P L B.